May mga tao na kaya hindi sila nagpapasalamat kay Allah dahil sa hindi nila na-appreciate, hindi nila nakikita yung mga biyaya sa kanila ni Allah. Bakit hindi nila nakikita yung mga biyaya sa kanila ni Allah? Dahil sa ang tinitingnan lang nila ay ang mga mas matataas kaysa sa kanila. Kapag ang lagi lang nating tinitingnan ay yung mas may mga matataas na antas kaysa sa atin sa karangyaan, makamundong bagay, ang feeling natin na pinagkaitan tayo ni Allah, hindi tayo binibiyaya ni Allah. Ay daw, sana all. <laughs> Ha? Ubo, kuwan, ubo langon, nagkaroon ng ganito. Subhanallah. Dahil sa katitingin mo sa mga matataas kaysa sa'yo, na puro ka na lang sana all, sana all, hindi mo nakikita yung biyaya sa'yo ni Allah. Kasi nakafocus ka sa mas matataas kaysa sa'yo. Kaya hindi mo nakikita yung mga biyaya sa'yo ni Allah. I-try mo na tingnan yung mas mabababa kaysa sa'yo, na makikita mo yung biyaya sa'yo ni Allah. Tingnan mo, pumunta ka sa mga lansangan, diyan sa ilalim na tulay, wallahi may mga natutulog diyan. Sa ilalim ng tulay. Tingnan niyo yan. Sino may mas mabuting kalagayan? Sila o ikaw? Mas may mabuti kang kalagayan kasi may natutuluyan ka. Kapag umuulan, may nasisilungan ka. Yung mga natutulog sa ilalim ng tulay, yung iba sa mga gilid lang ng kalsada, la ilaha illallah. So, paano hindi ka makakapagpapasalamat kay Allah kapag ang tinitingnan mo ay ang mas mabababa sa antas kaysa sayo, na wallahi na makikita mo, insha Allah, yung biyaya sa'yo ni Allah. Biyaya sa kalusugan, wallahi na bumisita ka minsan sa hospital, makikita mo yung mga naka-oxygen. Alhamdulillah, biniyayaan ako ni Allah ng kalusugan na hindi kayang tumbasan ng anumang pera. Maraming mga tao na milyonaryo, ang kanilang kinakain lang ay lugaw kasi yan yung payo ng doktor sa kanila. Ha? Mga mayayaman, milyonaryo, pero hindi nila makain yung gusto nilang kainin dahil sa may mga sakit sila. Ikaw, mahirap ka lang, pero masha Allah, ha? Sarap na sarap ka kahit yung ulam mo lang ay tuyo, tapos may suka, tapos may sili. Masha Allah, sarap na sarap ka. Bakit? Kasi maganda yung kalusugan na ipinagkaloob sa'yo ni Allah. Biniyayaan ka ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kalusugan na hindi niya ipinagkaloob sa napakaraming mga tao.
Masha Allah, biniyayaan pala ako ni Allah ng ganito. Masha Allah, biniyayaan pala ako ni Allah ng ganito na hindi nakikita sa ibang mga tao. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, mayroon akong mga anak na nakakalaro ko. Masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah, ako ay Muslim. Masha Allah, ako ay nakakapagsala. Ako ay nakakapag-ayuno. Alam ko yung mga mabubuting gawain. Masha Allah, pinagkalooban ako ni Allah ng kaalaman. Wallahi al-azim, mga kapatid sa Islam. Kapag nakikita natin yung mga tao na nag-uunahan sa mga makamundong bagay, makipagpaligsahan tayo sa kanila, makipag-unahan tayo sa kanila sa pamamagitan ng mga mabubuting gawain na ikinalulugod ni Allah. Kapag nakikita natin yung mga tao nag-uunahan sa mga makamundong bagay, makipagpaligsahan tayo sa kanila sa pagsamba kay Allah. Wallahi, nakakagamot yun, mga kapatid. Kapag nakita mo yung mga tao na puro na lang business yung inatupag, wala nang sala, wala nang pagsamba kay Allah, puro na lamang mga makamundo, makipag-unahan ka sa kanila, makipagpaligsahan ka sa kanila sa pamamagitan ng iman, pananampalataya, kaalaman sa Islam na ipinagkaloob sa iyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahit mahirap ka lang, pero ikaw ay Muslim na nagpapahalaga sa sala, wallahi, ikaw ang nangunguna kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kaysa sa mga taong tumatanggap ng limpak-limpak na salapi. Meron silang mga businesses, nakakakuha dito ng limpak-limpak na salapi, subalit wala naman sila sa Islam. Wala naman sila sa pananampalataya. Wala naman silang pagpapahalaga sa sala. Wala naman silang pagpapahalaga sa pag-aaral sa Islam. Wallahi, ikaw na biniyayaan ni Allah ng pananampalataya, iman at kaalaman sa Islam, ikaw ang nangunguna kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya sa tuwing nakikita natin yung mga tao na nagpapaligsahan sa mga makamundong bagay, ha, tingnan natin yung mga biyaya sa atin ni Allah, sa ating pagiging Muslim, sa ating pagiging mananampalataya kay Allah. Tayo ay nagsasala, alhamdulillah. Ha? Tayo ay nakakagawa ng kabutihan para kay Allah. Tayo ay nakakapagbasa ng Quran. Alam natin yung haram at saka yung halal. Ha? Mayroon tayong kahit konti na kaalaman sa Islam. Wallahi, mga kapatid, napakalaking biyaya ito sa atin ni Allah. Itong ginagabayan tayo ni Allah, nagtitipon-tipon tayo para sa pag-aaral sa Islam. Wallahi, napakalaking biyaya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.